May mga kwento sa Biblia na hindi lamang naglalarawan ng himala, kundi nagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos na kayang talunin ang mismong kamatayan. Mga kwento ng mga patay na muling nabuhay, tila mga alamat, ngunit puno ng katotohanan, pag-asa at pananampalataya. Ang mga himalang ito ay paalala na ang Diyos ang may huling salita sa lahat ng bagay, sa buhay man o kamatayan. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng mga kwentong ito? Ano ang mensahe nila para sa atin ngayon? At paano ito konektado sa ating pananampalataya? Samahan niyo ako sa paglalakbay na ito habang inaalam natin ang mga kwento ng mga nabuhay mula sa patay sa Biblia. Tuklasin ang mga himalang magpapalalim ng ating pananampalataya at magbibigay ng bagong pag-asa sa buhay pagkatapos ng kamatayan. Ang kwento ni Lazarus ay isa sa mga pinakakilala at makapangyarihang himala ni Jesus. Ngunit higit pa sa isang kwento ng muling pagkabuhay, ito'y nagpapakita ng matinding pagmamahal, pananampalataya at kapangyarihan ng Diyos. Si Lazarus, kasama ang kanyang mga kapatid na sina Mary at Martha, ay malalapit na kaibigan ni Jesus. Sila'y pamilya na nagbigay ng bukas na tahanan para kay Jesus sa tuwing siya'y dumadaan sa Bethany. Ngunit isang araw, nagpadala ng balita sina Mary at Martha kay Jesus. Sinabi nila, "Panginoon, ang iyong kaibigang si Lazarus ay may sakit." Ngunit sa halip na agad pumunta, si Jesus ay nanatili sa kinaroroonan niya ng dalawang araw pa. Sa loob ng dalawang araw na yon, pumanaw si Lazarus. Pagdating ni Jesus sa Bethany, sinalubong siya ni Martha. "Panginoon," sabi niya, "kung narito ka lang, hindi sana namatay ang kapatid ko." Ngunit kahit sa gitna ng kalungkutan, idinagdag niya, "Ngunit alam ko, anumang hingin mo sa Diyos, ibibigay niya sa iyo." Ang pananampalataya ni Martha, kahit sa gitna ng trahedya, ay naging pundasyon ng himalang ito. Si Jesus, bagamat alam niya ang mangyayari, ay napaluha. Ipinakita nito ang kanyang malasakit hindi lamang kay Lazarus, kundi sa lahat ng nagdadalamhati. Ngunit ang kanyang luha ay hindi tanda ng pagkatalo, ito'y paunang tagpo ng tagumpay laban sa kamatayan. Sinabi ni Jesus, "Tanggalin ninyo ang bato." Ngunit may nagtanong, "Panginoon, apat na araw na siyang patay, tiyak na nangangamoy na siya." Ngunit sumagot si Jesus, "Hindi ba't sinabi ko sa inyo na kung maniniwala kayo, makikita ninyo ang kaluwalhatian ng Diyos?" Sa mga salitang ito, ang hindi inaasahan ay nangyari. Lumabas si Lazarus mula sa libingan, nakabalot pa sa kanyang mga damit panglibing. Ang imposible ay naging posible sa harap ng kanilang mga mata.
Ang kwento ni Lazarus ay higit pa sa isang himala. Ito'y paalala na walang imposible sa Diyos. Sinabi ni Jesus sa Juan talata, labing isang bersikulo, dalawampu't lima hanggang dalawampu't anim. Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin kahit siya'y mamatay, ay mabubuhay. Ang himalang ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng pananampalataya at ang biyaya ng pagtitiyaga sa panalangin. Ngunit higit sa pisikal na pagkabuhay, ang kwento ni Lazarus ay simbolo ng espiritual na muling pagkabuhay. Tayo na minsang nabuhay sa kasalanan ay tinatawagan ni Jesus upang lumabas mula sa ating libingan, mga bagay na nagtatali sa atin sa kadiliman. Ngunit ang kwento ni Lazarus ay isa lamang sa mga himala ng pagkabuhay mula sa patay. Sino pa kaya ang mga nabuhay mula sa kamatayan sa Biblia at ano ang kanilang mga kwento? Tuklasin natin sa susunod na bahagi. Ang kwento ni Jairus at ng kanyang anak ay isa sa mga pinakamatibay na patunay ng kapangyarihan ng pananampalataya kahit sa gitna ng kawalang pag-asa. Isang desperadong ama, isang malubhang sakit, at isang himalang nagiiwan ng malalim na mensahe tungkol sa habag ng Diyos. Sa Marcos talata limang bersikulo dalawampu't isa hanggang dalawampu't apat, matutunghayan natin si Jairus, isang pinuno ng sinagoga. Lumapit siya kay Jesus, lumuhod at nagsabi, "Panginoon, ang aking anak na babae ay malubhang may sakit. Halika at ipatong mo ang iyong mga kamay sa kanya upang siya'y gumaling at mabuhay." Si Jairus ay isang tao ng posisyon at kapangyarihan, ngunit sa oras na iyon, siya'y isang ama lamang, isang ama na handang gawin ang lahat upang mailigtas ang kanyang anak. Ang kanyang desperasyon ay nag-udyok sa kanya na maniwala at lumapit kay Jesus. Habang naglalakad sina Jesus at Jairus, isang mensahero ang dumating at nagsabi, "Wala na po ang inyong anak, huwag na ninyong abalahin ang guro." Sa puntong ito, ang lahat ng pag-asa ay tila nawala. Ngunit sinabi ni Jesus kay Jairus, "Huwag kang matakot, maniwala ka lamang." Sa gitna ng kawalang pag-asa, si Jesus ay nagbigay ng katiyakan na may magagawa pa siya. Pagpasok nila sa bahay, nakita nila ang mga tao na nagdadalamhati. Ngunit sinabi ni Jesus, "Bakit kayo umiiyak? Hindi siya patay kundi natutulog lamang." Tumawa ang ilan, ngunit pinalabas sila ni Jesus. Kinuha niya ang kamay ng bata at sinabi, "Talita kum," na ang ibig sabihin ay, "Dalagita, bumangon ka."
Sa mga salitang iyon, ang imposibleng pangyayari ay naging totoo. Bumangon ang bata at iniutos ni Jesus na bigyan siya ng pagkain. Ang kwento ng anak ni Jairus ay nagtuturo sa atin na ang pananampalataya ay mahalaga, lalo na sa gitna ng imposible. Sinabi sa Marcos talata lima, bersikulo tatlumpu't anim, "Huwag kang matakot, maniwala ka lamang." Ang mga salitang ito ay nagpapaalala sa atin na kahit ang pinakamalalang sitwasyon ay maaaring baguhin ng kapangyarihan ng Diyos. Pinapakita rin ng kwento na ang habag ng Diyos ay walang hanggan. Ang pagmamahal ng Diyos ay umaabot sa bawat miyembro ng pamilya at siya'y laging handang tumulong sa mga nawawalan ng pag-asa. Ngunit hindi dito nagtatapos ang mga kwento ng pagkabuhay mula sa patay. Sa susunod, alamin ang tungkol sa isang balo na nawalan ng lahat ngunit muling nakakita ng pag-asa sa pamamagitan ng isa pang himala. Sa maliit na bayan ng Nain, isang ina ang naglalakad sa gitna ng prosesyon ng libing. Isang balo na nawalan na ng asawa at ngayoy nawalan din ng kanyang kaisa-isang anak. Sa sandaling iyon, tila nawala na ang lahat ng pag-asa. Habang dumadaan ang prosesyon, naroroon si Jesus kasama ang kanyang mga disipulo. Nang makita niya ang balo, napuno siya ng habag. Sinabi niya, "Huwag kang umiyak." Isang simpleng utos ngunit puno ng pag-asa. Sinabi ni Jesus sa patay na anak, "Binata, bumangon ka." At sa harap ng lahat, ang imposible ay muling nangyari. Ang anak ng balo ay bumangon at nagsimulang magsalita. Sa isang iglap, ang kalungkutan ay napalitan ng kagalakan. Ang libing ay naging isang pagdiriwang ng himala. At ang balo na tila nawalan na ng lahat ay muling nagkaroon ng pag-asa. Ang kwento ng anak ng balo sa Nain ay patunay ng pag-ibig ng Diyos sa mga nawawala at nawawalan. Sa Lucas talata pitong bersikulo labintatlo, sinabing napuno ng habag si Jesus nang makita ang balo. Ang habag na ito ang nagdala ng himala, isang paalala na ang Diyos ay laging naroroon sa ating pinakamatinding kalungkutan. Ang pagbuhay sa anak ng balo ay simbolo ng pagbibigay ng bagong pag-asa sa gitna ng kawalan. Ang Diyos ay hindi lamang may kapangyarihang bumuhay ng patay, kundi may kakayahan ding bigyan tayo ng pag-asa sa gitna ng ating mga hamon.
Ang mga himala ng pagkabuhay ay patunay ng walang hanggang pagmamahal at kapangyarihan ng Diyos. Ang tanong ngayon ay, paano natin magagamit ang mga kwentong ito upang mas mapalapit sa Kanya? Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video upang mas marami ang maabot ng inspirasyong hatid ng salita ng Diyos. Salamat sa panunood at naway pagpalain ka ng Diyos sa iyong paglalakbay.